Kung ganyan kakulot yung buhok nyo guys, tas gusto nyo umi-straight, hindi nyo na kailangan pumunta ng parlor. Sa halagang one eighty pesos, bilhin nyo lang yung Botox na yan. Bago i-apply yan guys, kailangan nyo munang mag-shampoo ng dalawang beses. Tas huwag kayong mag-a-apply ng conditioner. Yan. Pagkatapos naligo guys, patuyuin nyo mabuti yung buhok nyo, saka nyo i-apply yan. Sa pag-a-apply pala guys, note lang, kailangan nasa harapan nyo yung blower. Kasi masakit yan sa mata at saka sa ilong. Ayan, pagka-apply nyo guys, patuyuin nyo lang mabuti yung buhok nyo. Pag tuyong-tuyo niya, pag tuyong-tuyo na, doon nyo siya paplantsahin. Yan. Kasi kapag hindi siya tuyong-tuyo, masusunog. Para ka lang nagpa-parlor guys, three days kang hindi maliligo ng buhok. Ayan. Sa halagang one eighty pesos guys, uh, marireach mo na yung parang parlor na buhok. Ayan, ang ganda ng result.